Okay. <laughs> Pangalawang beses na. Okay, so what is mga ka-hardcore, we are back and uh, ito yung ating uh, project na uh, ihahabol natin para sa part three ng Super Load Wars. And uh, up, konting update lang, pinatakbo na natin ito kagabi. Bali okay na siya. Uh, yung kanyang mga gasket, akyat lang tayo. Yeah. Okay, so yung mga gasket niya dito, uh, water pump seal, uh, mga gasket dito, base gasket, head gasket, lahat ng mga gasket napalitan na natin. Lahat ng sidings lang, yung gitna wala pa. Tapos Lectron, uh, okay na rin yung Lectron niya. Medyo i-edit pa natin ng konti yan, gawa natin ng paraan kung paano siya uh, pasimplehin kasi kita nyo naman oh, ang gulo-gulo. Yan. Kunin natin yung quick throttle ng isa para mapakinabangan. Ah. And uh, nung mga nakaraang araw is uh, hindi tayo mga nakakapag-vlog. Ang tagal natin hindi nakapag-vlog kasi ang dami nating inasikaso. Unang-una trabaho natin. Tapos pinag-uuwi ko na rin yung ating mga big bike. Yan. Wait lang, so padaanin muna natin to. Uh, dito tayo. Inuwi ko na yung big bike natin. Kita nyo naman. Uh, itong ating pinag-eksperimentohang Raider na to. Itong N S natin. Itong S Z sixteen Stalker nasa loob. And uh, ito yung isang Raider nasa Mindoro, yung two stroke, yung X four, lahat nakakiping na. Wala na tayong nasa Maynila, nandito na lahat sa Cavite. So yung ginagamit na lang natin is yung T F X pang service-service sa Maynila at saka itong four wheels natin. Anyway, ito gumana na kahapon, napalitan na yung mga gasket and uh, nag-sound check na rin tayo kagabi. Bali napakaingay nito. So ilagay na lang natin yung video dito sa, ilapat na lang natin dito sa video na to. Alright? Okay, so paandarin namin. Ah, uh, dragging muna tayo kasi hindi kaya ng kickstart eh. Masakit na paa katadyak.
Nakakarindi. Ayos. Nadadala ang cellphone. Nadadala. Ano pa kayo? Nakakarindi. Putang na. Kakasilam.
Yung ano?
Akala ko ma maingay na yung Raider eh. Nang sapaw na sapaw eh. Nawala ang tunog nung ano. Ano, ang lakas ng hayop na ito. Paano nakakasilam? Ano yan? Nakametanol?
Hindi, ano na yan? Ah, premium gas.
Tang ina, halit na halit eh. Mas malakas to kay Stoker. Ang tunog at tunog pa lang naman. Tang ina naman talaga. Elektro naman. Hindi na sound check yun eh. Bulabog na. Ang lakas. Oh. Oh, konti na lang. Dadamitan na lang ito. Aandar na to. Medyo malayo-layo pa ng kaunti. Hindi ko alam kung aabot na sa Mindanao. November daw.
Yan ang Ano, ano?
Nahirapan akong tadyakan. Ang tigas. Ay, hindi naman pala matigas. Hindi ko lang, ano, na, nakakangalay. Pero pag nabuhay na, ayos na. Halit.
One, two.
No, kadyot. Pag kadyot, madali lang buhayin.
Kulang na lang. Pang.
Halit eh. Eh, bala ko pang palakihan to. Nalilita pa ako, fifty-one lang ito eh. Palalakihan ko pa na mas malaki hanggang din eh. Mas malaki ng kaunti. Sound check lang dapat yun eh. Tang ina ka akong ito. Sakit!
That's years. Mau, mau.
Pwede na. Matatap speed na natin ito sa isang araw. Kailan kaya yung araw na yon? Andito ako sa bagong shop ni Bo, ni Doc Gilbert. Tignan mo naman, laki. Saan to? Anong lugar to?
Dito sa ano lang, Area C. Fatima Road.
Area?
Area, Area C, Fatima Road.
Fatima Road. Bagong shop. Mas malaki na, upgraded. Madali naman siya makita kasi tinan mo naman kung gaano karami ang nakapilang motor. Oh. Bago, kalilipat lang nila. Ilang araw na kayo dito?
Bali, wala pang one week.
Wala pang one week. Bago pa lang. Shoutout po sa lahat ng mga R one fifty, mga Rossi na na-under na ang ating fake rider. Ayos na, ayos na. Ay, ayusin ko na lang ulit ang linya. At uh, ano pa ba? Ayun. Konting linis na lang. Ito, papaganahin na rin natin ito. Balak ko pa lagyan ito ng ano eh, injector. Pag nadulo.
Ah, bas, is ko lang.
Pandulo lang, o sa busina nakalagay.
Ah.
Ayos na, ayos na. Sound check lang sana eh, kaso hindi kinaya ng sound check. Tangina rin di ako eh. Lakas ng hayop na ito. Ayos, ayos, ayos. Ito pa, uh, ayusin natin ulit yan. Tapos, syempre, pang daily, lalagyan natin, bubuhayin natin ng fan. Tapos, pag nabuo na, buo, ilaban natin kay J-Mags dun sa bago niyang, ano, Rusi Flash one fifty. At saka dun sa sniper ni, ano, ni Mac Rider. O, di ba? Ayos na, maandar na. Okay, hanggang dito na lang. Bye-bye na sa inyo. Pasilip.
Okay, so yun, nakita nyo naman. And uh, medyo maingay siya kumpara sa maglagay kayo ng isang Raider, yung open pipe na Raider, kasing laki lang nito yung butas. Hindi nyo maririnig ang tunog ng Raider. Napakaingay, napaka-eskandalosa. And uh, nag-iisip pa rin ako kung ano ipapangalan natin sa kanya. Wala pa akong maisip. Okay lang yan kasi hindi naman tayo nagmamadali. Tapos uh, wala pa naman siya nagagawang pangalan para sa kanya. Kaya ayun. So lalagyan na natin siya ng shifter. Shifter, tapos yun may spacer doon. Kailangan ng spacer doon. Kasi ginamit yan, ginamit ito ni Doc. Eh walang spacer. Buti na lang hindi nagtagilid yung ano, tinesting niya. Buti hindi tumagilid yung swing arm. Kung tumagilid yan, nako, talon sana itong kadena natin. Tapos, uh, lalagyan natin ito ng velocity stack. Tapos, syempre, papamachine shop natin yan. Bobore out natin yung loob para mas malaki yung higop niya. Kasi, kung ganyan lang siya kaliit, tapos lalagyan natin ng injector dito, ay magsasala yan. Dito yan tatalsik sa labas, di ba? Kaya dapat, uh, medyo malaki siya. Mas malaki ang higop ng hangin, tapos at the same time, meron siyang injector dito sa labas. Ito yan, lilinyahan natin dito. Ito yung pinaka fuel pump ng uh, Raider one fifty. Fuel pump yan. Fuel assembly, eh, fuel pump assembly ng Raider pump. Ah, Raider one fifty F I. So yan yung gagamitin natin. Naka pit spike na rin yan na ano, yung high pressure na fuel pump. Basta yun yun. Tapos, uh, ito pa, papaganahin pa rin natin yan. Ang dami nating hahabulin. Uh, hopefully, uh, matapos natin para at least kung aabot man tayo sa aabot man tayo sa Super Load Wars Part three sa Mindanao, eh makahabol tayo. 'Di ba? Okay, so yun lang, konting update. Baba na natin ito mamaya, lagay natin yung shifter. Ano pa ba? Ah, uh, kunin na kunin natin yung ano, kung paano ito tadyakan. Ang hirap niyang buhayin gamit ng kickstart. Nahihirapan ako. Napaka, hindi naman siya matigas, pero may hindi mo matsyempohan. Siguro dahil na rin sa Lectron. Titingnan natin yung Lectron na yan kasi baka okay lang siya kasi nahihila yung cable. Ginawa ng paraan para magka-minor. Pero tingnan natin. At ayun, uh, linyahan natin to. Ayusin natin itong pagkakalinya niya ulit para malinis yung pagkakalapat nitong ating ano. Kasi nilagay lang yan, kita nyo naman, oh, nilagay lang yan doon para umabot.
Okay. So, ayun lang. I think hanggang dito na lang muna and uh, konting update-update na lang para sa pag-build natin ito. Tapos, uh, siguro lilimitahan ko na yung pag-upload ko muna sa Facebook. Uh, dito muna sa, ano, sa YouTube. Dito muna tayo mag-upload. Kasi sa Facebook, ang daming nakikimali-mali. Eh, wala tayong magagawa dyan. Ang dami, mas marami pang bashers kaysa sa, ano. Anyway, so, ayun. Ah, meron pa pala last. One last thing. Ito yung ginagawa nating bagong headlight para sa kanya. Ayun, oh. Para siyang uh, helmet ng mga sinaunang medieval ano, warriors. Diba? Uh, meron pa yung visor. Hindi ko pa nagagawa ng visor niyan. At titingnan ko pa kung anong babagay sa kanya. Ayan. Ano kasi yan? Parang mini winglet. Mini winglet. Uh, konting downforce ng unahan. Na, aerodynamic ba? Hindi, style lang yan. Pampabigat. Ayan, oh. Gagawan pa natin yan. Tapos, uh, kukubera natin ng carbon fiber. Imagine niyo na lang kung ano yung magiging, ano niya, magiging itsura niya pag naikabit. Ayan. Tapos, yan. Simple lang naman, oh. Nilagyan ko lang ng liner na papaganon. Oh. Tapos, kukubera natin ng carbon fiber para maganda-ganda. Tapos, lagay natin dyan. Salpak natin. Okay. So, ayun lang. So, I think hanggang dito na lang muna yung vlog natin for uh, today's video. And uh, I will be seeing you next time. Magkakabit tayo ng kanyang shifter. Uh, kung ano man piling kabit sa kanya, fairings. Tapos ayusin natin ang linya ng uh, linya ng gasolina. Uh, yun. Yun lang naman. Tapos ito pa, swing arm. Ayusin lang natin. Okay, so I think hanggang dito na lang muna ulit. And I will be seeing you next time. So, bye-bye. Bye-bye. Nagsimento pa ako dun eh. Sheesh!